Thank you.
Thank you.
Love you! Hello mga kamarites! Ayan, andito yung mga kamarites, lahat ng mga kamarites natin. Ayan, nakikita nyo naman. Ayun, mag-hi naman kayo! Ayan!
Nandito kami.
<laughs> Ayan, mga kamarites, uh, dahil may blessings na ang EDS T V, syempre.
Nandito na kami ulit.
Oh. <laughs> Ayan, may blessings na tayo. Ayan, hindi pwedeng mawawala ang mga marites nyo.
Oh, syempre.
Ayan. Siyempre, sila, sila yung mauunang mabibigyan ng ating blessings. Ayan. <laughs> Ayan.
Yay!
Sinong first honor? <laughs>
First honor.
Ayan. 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 Mga kamarites, kung di dahil sa mga kamarites nyo, wala tayong blessings ngayon. Ayan. Kaya mga kamarites, thank you so much.
Thank you din, Steven.
Ayan. Ayan. Thank you so much mga kamarites, tsaka lahat ng viewers, followers, at saka sharers natin dyan. Maraming maraming salamat po dahil po sa inyong lahat. May blessings na po ang EDS T V. Ayan, kaya ma simulan na natin ang pag-share ng blessings sa, eh, uh, sa mga kamarites natin. Ayan. Siyempre, first honor si Nang Inday!
Diba?
Thank you!
Thank you, Steven.
Thank you, Nang Indang! Ayan.
Thank you, thank you.
Ayan. Si Len!
Ay, thank you, H T V.
Len!
Second honor.
Thank you!
Thank you din.
Si Nang Ambet! Ayan. Thank you! Thank you, Nang Ambet!
Thank you.
Ayan. Si Mars Annalyn!
Thank you.
Thank you! Auntie Josie Vlog! Thank you kay Auntie Josie Vlog. Shout out po pala kay Auntie Josie Vlog. Ayan.
Thank you, H T V.
Thank you. Thank you po.
Thank you very much.
Ayan. Si Auntie Inda!
Yeah!
Ayan, nandito. Ayan.
Thank you. Thank you, Ate Thank you, thank you.
Ante, thank you, thank you, Ante. Thank you.
Mm-hmm.
Very much thank you.
Si Isa!
Wala mo. Wala.
Number one, Marites!
Eh,
Gandang nanay yan. Auntie Lulet!
oh,
Oh, ayan. Si
Yes.
Wonder Nana.
Wonder Nanay Vlog! Ayan. Thank you, Wonder Nanay!
Thank you. Sa kay It's T V.
Ah, thank you, Wonder Nanay!
five hundred.
Hi.
Mana kita ba?
Eto.
Tapos anar.
Nang
One. Ay, second honor.
Nga pa?
Thank you!
Thank you, H T V.
Thank you po! Tapos si Kati!
Kate. Kate.
Aten!
Nakalimutan ko na yung pangalan.
Ayan. Third honor.
Lagi ko tinatawagan din yan ang pangalan ko.
Salutatorian. Kati.
Thank you, It's T V.
Bakit yung kay, ano, Marites Vlog wala dito?
Sino Marites Vlog?
Ah!
Kay Marites Vlog! Ayan!
It's T V, thank you!
Yung, thank you, Marites! Tapos, syempre, yung ating first honor.
Ay, personal.
<laughs> Yung ating, kas, ay, yung ating laging biktima.
Valedictorian.
<laughs> Si Mars!
Salamat, Stevie!
Ayan! Thank you! Thank you po sa inyong lahat. Followers, sharers, ayan. Mga Marites, halika dito!
Ha? Ay, lagi mo
Thank you!
It's T V!
Thank you, thank you.
Thank you!
Salamat!
Thank you!
I love you!
I love you!
Thank you. Thank you.
Ayan, thank you po sa inyong lahat.
Coming soon!
Ayan.
Coming soon!
Coming soon ang ating pa-GCash. <laughs>
Hoy, kain kayo!
Abangan po yung ating pa, pa-game sa GCash naman sa mga malalayo. Ayan, sa GCash naman ako mamimigay ng blessings nyo. Ayan, thank you so much po. Bye-bye!
Bye-bye!
Bye!
<laughs>
Bye-bye!